Dear DrLove, itago niyo lamang po ko sa pangalang Mike. Ako po ay taga Santa Rosa, Laguna at 33 years old na po. Madalas po akong makinig sa inyo at marami rin po akong natututunan. DrLove, gusto ko lang pong itanong, normal po kaya ang pinagdaraanan ko ngayon? Meron po akong girlfriend, 3 years na po kami, at nakatakdang ikasal next month, April. Medyo gipit po sa pera, kaya naman po sa huwes muna bago lumabas ang pinagbubuntis ng aking girlfriend. Sigurado naman po ako sa kanya at masasabi ko pong mahal na mahal ko po siya. Kaya nga lamang po, simula pumasok ang buwan ng Marso, para bang nakaramdam ako ng bigla ng takot. Bigla akong napaisip kung kaya ko ba talaga. Paano kung hindi po pala mag-work ang relationship namin? Paano kung nadala lang po ako dahil buntis siya at alam kong kailangan kong bigyan ng maayos sa pamilya ang bata? Sa pinagdaraanan ko ngayon, hindi ko naman po kinukwestiyon ang pagmamahal ko sa kanya. Kaya nga lamang po, hindi ko maintindihan kung bakit biglang parang na-confuse ako. Hindi ko naman po magawang i-open up ito sa kanya. Ayoko po kasing iba ang maging dating sa kanya at baka pagmulan po ng mas magulong sitwasyon. DrLove, ano po ba ang dapat kong gawin? Ano po ba ang dapat kong isipin? Ano po ba itong pinagdaraanan ko? Nalilito po ako. Umaasa sa inyong pangunawa, Mike ng Santa Rosa, Laguna. Maraming salamat sa iyo, Mike. Hindi ka nag-iisa. Nung ako'y ikakasal na, yan din ang iniisip ko. Well, I got married at the age of 19. Can you imagine? Diyos ko, ang Brother John, maaga naglandi. <laughs> I got married at the age of 19. Ang unang girlfriend ko, yun yung napangasawa ko, si Sister Ludi. At normal, Mike, ang naiisip mo dahil alam mo na ang papasukin mo is a lifetime commitment and you are not committing yourself only before men but before God. Well, sa ngayon, magpapakasal kayo, nakaschedule kayo magpakasal sa huwes. Ibig sabihin, mayor ang magkakasal sa inyo at legal yan ha, sa mata ng batas. Now, ang sa akin sa inyo ay ganito.
Pagkatapos yung makasal sa huwes, eh paghandaan nyo naman sapagkat hindi naman malakihan ang gastusan sa kasal sa simbahan because we call that sacramental wedding. Ang sacramental wedding ay dinadaanan ng biyaya ng Diyos para mapabanal ang inyong pagsasama at magkaroon kayo ng magandang pagsasama na may biyaya at basbas ng Diyos. Yan ang sacramental wedding. Yan ang kasal sa simbahan. Okay. Doon sa mga naiisip mo na parang nag-aalala ka na ano ba, paano bang gagawin ko? Parang natatakot ako. Normal yan. Normal yang nararamdaman mong yan sapagkat alam mong ang papasukin mo ay malakihang desisyon. At lahat ng ikakasal, lahat ng mga ikakasal na mga lalaki at babae, yan ang iniisip. Napakadakila ng iyong desisyon sapagkat hindi lamang iyong pansariling kapakanan mo, kung hindi iniaasa, idinidepende mo rin dito ang kinabukasan at dignidad ng iyong pamilya at ng iyong anak. Di ba? Kung ako ikaw, hindi ko na babanggitin ito sa mapapangasawa mo. After all, hindi naman niya kailangang malaman. Ang pinagdadaanan mo ay normal na pinagdadaanan ng isang taong ikakasal na parang nag-aalala, kakayanin ko ba ang responsibilidad? Well, nakaya mong gumawa ng bata, kaya mo ang responsibilidad na magiging tatay, di ba? Ang isa pa, look forward to something nice and beautiful. Gagawa ka ng isang kaharian, gagawa ka ng isang pamilya, at ito ang pagsisimula ng isang bagong pamilya na regalo sa iyo ng Diyos. Ang iyong anak ay regalo sa iyo ng Diyos at inaasahan ng Diyos na ikaw bilang ama at magulang ang magiging pasimuno upang ang iyong buong pamilya ay maialay sa Diyos. Sana'y natulungan ka ng palatuntunang ito. As always, Dr. Love.